Sasakyan ba ang iyong hanap? Yung tipong mura na at dekalidad? Yeah, matutupad na rin yung dati mong hiling dahil nandito na ang GenSanWheels. Minivan or wagon, pwede ka magpagawa. Kahit paanong kulay, kami nang bahala. Huwag ka na mag-alinlangan, sa'yo ito nakapangalan. Di ka pa mahihirapan dahil bagong kondisyon mga unit. Oh, hey, oh, yeah. Alam mo na ang tatawagan mo. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa Ano na, ano na, dito ka sa sulit sigurado pa. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa Ano na, ano na, dito ka sa sulit sigurado pa.
Tara na't sumakay, ano pa hinihintay? Dito ka magpalagay, 100% ang kayang ibigay. Di ka ba mapalagay sa dati mong sinasakyan, mainit at di komportable? Mano-mano, automatic na sa'yo ang desisyon, ikaw masusunod dito, ikaw ang hari. Quality at sulit, sigurado ka sa unit. Hindi ka magsisisi sa GenSanWheels. Swak pa rin sa budget mo, hindi mabigat. Alam mo na yung tatawagan mo. Yeah, yeah. Tatawagan mo. Ah, ah. Alam mo na yung tatawagan mo.
Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa Ano na, ano na, dito ka sa sulit sigurado pa. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa
GenSanWheels, GenSanWheels.
Ano na, ano na, dito ka sa sulit, sigurado pa. Sasakyan ba ang iyong hanap? Yung tipong mura na at dekalidad? Yeah, matutupad na rin yung dati mong hiling dahil nandito na ang GenSanWheels. Minivan or wagon, pwede ka magpagawa. Kahit paanong kulay, kami nang bahala. Huwag ka na mag-alinlangan, sa'yo ito nakapangalan. Di ka pa mahihirapan dahil bagong kondisyon mga unit. Oh, hey, oh, yeah. Alam mo na ang tatawagan mo. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa Ano na, ano na, dito ka sa sulit, sigurado pa. Tara na, tara na, lahat ng hinahanap meron dito sa
So, ayan na, salamat ulit sa ating ano ha, make to order si Mr. Castro. For make to order ha, you can always contact us at 0898-800-1975. Again, nagpapasalamat tayo kay Boss Homer, care of ng Span Asia. Laging ano, walang kuskus balungos pag tayo ang nag-request dito ha. Sa mga may mga padala ano, gusto magpa-shipping diyan na walang ano hassle, walang kuskus balungos. Span Asia lang. Sige, hanggang sa muli ha. God bless us all.
Hindi ka magsisisi sa GenSanWheels. Swak pa rin sa budget mo, hindi mabigat. Alam mo na yung tatawagan mo. Yeah, yeah. Tatawagan mo. Ah, ah. Alam mo na yung tatawagan mo. GenSanWheels, GenSanWheels.
Tara na, tara na, lahat ng